Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa Marso 8, 2025. Sa pagsisimula ng araw ngayong Marso 8, mararamdaman mo ang isang malalim na enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo upang pagtuunan ng pansin ang iyong sariling damdamin, Capricorn. Ikaw ay kilala sa iyong pagiging seryoso at matibay na pananaw sa buhay, ngunit sa ilalim ng iyong matibay na panlabas, may isang bahagi ng iyong sarili na puno ng emosyon at pagnanasa para sa mas malalim na koneksyon. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang maglaan ng oras upang mas pakinggan ang iyong panloob na tinig, bigyang pansin ang mga damdaming maaaring hindi mo masyadong napapansin, at kilalanin ang anumang bigat na maaaring bumabalot sa iyong isipan. Sa pamamagitan ng mas malalim na pagninilay, maaari mong matuklasan kung ano talaga ang bumabagabag sa iyo at kung paano mo ito maaaring gawing inspirasyon para sa mas magandang hinaharap. Ang pagsasawalang bahala sa iyong emosyon ay hindi solusyon, sa halip, ito ay isang hadlang sa iyong patuloy na paglago. Kaya ngayong araw, bigyan mo ng puwang ang iyong sarili na maging bukas sa iyong tunay na nararamdaman, kahit pa ito ay mahirap o hindi komportable. Minsan, mas pinipili mong itago ang iyong tunay na damdamin sa likod ng pagiging abala sa trabaho at responsibilidad. Subalit, hindi mo kailangang patuloy na ipakita ang pagiging matatag sa lahat ng oras. Ang pagbibigay ng oras para sa sarili upang kilalanin ang sariling emosyon ay hindi isang kahinaan, kundi isang tanda ng malalim na pang-unawa sa sarili. Ang araw na ito ay nag-aalok sa iyo ng pagkakataon upang harapin ang mga nakatagong emosyon, tanggapin ang anumang pangungulila o lungkot na maaaring iyong nadarama, at gamitin ito bilang lakas upang patuloy na lumago. Hindi kailangang itago ang iyong pinagdaraanan sa takot na mahusgahan ng iba, sa halip, sikapin mong hanapin ang mga taong tunay na nakaunawa sa iyo at handang makinig. Ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa pagiging matatag sa harap ng pagsubok, kundi pati na rin sa kakayahang aminin kung kailan mo kailangang huminto sandali upang muling buuin ang iyong sarili. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang suriin ang iyong mga naging desisyon sa buhay.
Ikaw ay likas na isang masinop at madiskarteng individual, kaya't mainam na pagtuunan ng pansin kung ang iyong mga piniling landas ay tunay na naaayon sa iyong mga pangarap at adhikain. Mayroon bang mga desisyong ginawa mo noon na hindi na tumutugma sa direksyong nais mong tahakin? O may mga pagkakataon bang natakot kang subukan ang bago dahil sa pangamba ng pagkabigo? Huwag kang matakot na suriin ang iyong sarili, at kung kinakailangan, gumawa ng mga pagbabago. Ang tunay na pag-unlad ay nagmumula sa pagiging bukas sa posibilidad ng pagbabago at sa pagtitiwala sa sarili mong kakayahang harapin ito. Walang masama sa pag-amin na may mga desisyong kailangang baguhin o itama, sapagkat bahagi ito ng proseso ng pagkatuto. Ang mahalaga ay ang iyong kahandaan na tanggapin ang katotohanan at ang iyong determinasyong gawin ang nararapat upang mapaunlad ang iyong sarili. Dahil ang buwan ay nasa mapag-arugang tanda ng Cancer, ang damdamin ng mga tao sa iyong paligid ay maaaring maging mas matindi at sensitibo. Maaaring mapansin mong ang ilan sa iyong mga kasamahan, kaibigan, o pamilya ay nagiging emosyonal o kumikilos sa paraang hindi mo inaasahan. Huwag mo itong ituring bilang isang pabigat, sa halip, gamitin ito bilang pagkakataon upang ipakita ang iyong likas na kakayahang magbigay ng suporta, pang-unawa. Ikaw ay may kakayahang maging isang haligi ng lakas para sa iba, at ang pagpapakita ng empatiya ay magdadala ng mas matibay na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Minsan, kahit ang simpleng pakikinig at pagbibigay ng oras sa isang tao ay sapat na upang maipadama sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ang iyong presensya ay maaaring maging isang sandigan para sa iba, kaya't huwag mong maliitin ang halaga ng iyong pakikilahok sa kanilang buhay. Sa iyong pakikisalamuha ngayong araw, sikaping panatilihin ang iyong balanse. Bagamat madali para sa iyo ang mag-focus sa mga praktikal na bagay, hindi mo dapat baliwalain ang kahalagahan ng emosyonal na koneksyon. Ang isang simpleng pagpapahayag ng suporta, pakikinig ng walang panghuhusga, o simpleng presensya sa tabi ng isang mahal sa buhay ay maaaring magdala ng malaking pagbabago hindi lamang sa kanilang pakiramdam kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa pagbibigay ng oras sa iba, matutuklasan mo rin ang lalim ng iyong kakayahang magmahal at umunawa. Ang bawat maliit na kabutihang ipinapakita mo ay may epekto, hindi lamang sa kanila kundi pati na rin sa iyong sarili. Sa kabila ng anumang lungkot o pangungulila na maaaring maramdaman, tandaan na ang bawat pagsubok ay isang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan.
Sa pamamagitan ng pagtanggap ng iyong tunay na damdamin, magagawa mong gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang lalo pang magpursige. Ang iyong likas na pagiging masipag at determinado ay palaging magdadala sa iyo sa tagumpay, ngunit huwag kalimutang bigyan din ng halaga ang iyong sariling kapakanan. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi nangangahulugan ng pagiging makasarili, kundi ng pag-unawa na upang maging pinakamahusay para sa iba, kailangan mo munang maging pinakamahusay para sa iyong sarili. Ngayong araw, maaaring makatulong kung maglaan ka ng oras upang isulat ang iyong mga saloobin at plano. Ang pagsusulat ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan upang malinawan mo ang iyong direksyon at mas mailabas mo ang iyong emosyon. Maaari mo ring subukan ang meditation o simpleng pagninilay upang mas maging kalmado ang iyong isipan at puso. Ang pagbibigay ng oras sa mga ganitong gawain ay hindi pag-aksaya ng oras, kundi isang mahalagang hakbang tungo sa mas malalim na pang-unawa sa sarili. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay kulay pilak. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kalinawan, balanse, at panibagong simula. Maaari kang magsuot ng damit na may kulay pilak o magdala ng anumang bagay na may ganitong kulay upang mapalakas ang positibong enerhiya na maaaring dumaloy sa iyo. Ang kulay pilak ay nagdadala rin ng enerhiya ng pagninilay at kaliwanagan ng isip, kaya't ito ay magiging isang magandang gabay sa iyong araw. Ang mga maswerteng numero mo ngayong araw ay 5, 9, 14, 23, at 37. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng katalinuhan, lakas ng loob, at positibong pagbabago. Kung may mahahalagang desisyon kang kailangang gawin ngayong araw, subukang isaalang-alang ang mga numerong ito bilang inspirasyon. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na nagpapalakas sa iyong kumpiyansa at pagpapahalaga sa sarili. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng mga karanasan mo. Ano ang natutunan mo tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga bagay na nais mong pagtuunan ng pansin sa mga susunod na araw? Tandaan na bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago at mas mapabuti ang iyong sarili. Ang buhay ay isang paglalakbay ng walang katapusang pagkatuto, at ikaw ay patuloy na nagiging mas matatag sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Capricorn, ikaw ay isang taong may matibay na pundasyon, puno ng ambisyon, at kakayahang harapin ang anumang pagsubok. Patuloy mong gamitin ang iyong talino at sipag upang maabot ang iyong mga pangarap, ngunit huwag kalimutang bigyang halaga ang iyong damdamin at relasyon sa iba.
Ang tunay na tagumpay ay hindi lamang nasusukat sa iyong mga nagawa, kundi sa kung paano mo pinapahalagahan ang iyong sarili at ang mga taong mahalaga sa iyo. Magtiwala sa iyong sarili, at hayaan mong ang positibong enerhiya ng araw na ito ay magdala sa iyo sa mas maliwanag at mas matagumpay na hinaharap. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.